Mga kabayan, ang akin namang ibabahagi sa inyo ay ang paggagawa ko ng taniman ng mustasa, pitsay, lettuce at saka yung mga batchoy sa pamamagitan ng plastic bottle ng Coke. At ngayon ay aking sisimulan ng paggagawa. Ito, pakita ko sa inyo mga kabayan. Ganyan lang mga kabayan, ating tatantyahin ang haba at baka mapasobra yung hiwa, hindi magandang tingnan pagka inilagay natin sa lagayan. So yan mga kabayan, nabutas na natin. Ngayon, gagawin naman natin ang didiretsuhin ito ng putol. Yan. Tayo magtitira para dalawa ang maipasok natin itatanim na halaman. Para tayo mga kabayan ay matipid sa lupa. Dahil kung ating lalakihan yung ating gagawin na taniman ay matakaw sa lumsoya. Mga kabayan, hindi ganyan lamang. At ngayon, ilalagay natin sa lagayan ito. At dito ilalagay ang lupa. Ayan, tatamnan dalawa ng dalawang pitsay. O kung halimbawa, kung lettuce. At di yan mga kabayan, kailangan lamang inyong bubutasan yan. Yan. Yan, para makatustos yung tubig. Yan. So yan mga kabayan. At ito na yung aking ibang mangyari. Itong aking gagawin ito ay marami. Baka nasa mga 300 para mas marami akong tanim. So yan mga kabayan, ang aking mga nagawa na. Ayan, nilagyan ko na ng lupa. Yan. Bali ito ay 4 na andana. So yan ay akin ang tatamnan pag natapos ko itong aking ginagawa. Yan.